Happy New Year!
Magandang araw sa inyo, mga kapatid. So ngayong araw na to, magse-celebrate kami ng bagong taon at kami yung magiging host ngayon ng celebration ng bagong taon. So kaya yan, yung mga anak ko talagang super excited. At syempre, ayan, chinek ko yung aking inumin. Chinek ko yung malaking ref namin sa labas ng bahay. Yan, dyan ako nagpapalamig kasi napakalamig sa labas. Syempre, lumabas ako at yung mga kapitbahay ko tahimik. Ayan, hindi sila ganun ka-excited kahit alas 3 na ng hapon, di katulad sa Pilipinas. Lumabas ako ng bahay kasi nakalimutan ko bumili ng Del Monte spaghetti sauce. Ay, at saka nagkakaubusan pa ng spaghetti. Ang dami pa yung mga Pilipino bumibili. Alam niyo na, spaghetti ang handa sa bagong taon. Gagawa natin ng paraan yan. Ang gamit ko, UFC Tamis Anghang. So ayun, todo promote ha. Yung mga bata, ayun oh. <laughs> Busy rin sa pagtutog ng hotdog saka marshmallow. So ayun, ready na. Yan yung mga niluto ko para sa aming handa ngayong gabi. At syempre, birthday celebration ng aking mahal na prinsesa na si Sophia. 3 years old na yung baby ko dyan, mga kapatid. Talagang super excited siya. At syempre, ayan, prinsesa ko. Talagang ay, love na love siya ni mommy at daddy. At syempre, susunduin natin yung mga ibang kaibigan natin na hindi nagmamaneho. So makita ninyo, mga kapatid, oh, ano na yan eh, alas 8 na ng gabi pero sobrang tahimik pa rin ang lugar namin. Talagang hindi ganun ka-excited ang mga Briton. Parang normal na araw lang sa iba. Pero kami mga Pilipino, syempre, kailangan namin mag-party-party, mag-enjoy, pampatanggal ng malas, pampatanggal ng stress. Kailangan namin mag-enjoy. Kasi nga ang dami mga pinagdaanan ngayong taon o nagkaroon ng mga problema, kailangan natin tanggalin yan ng stress sa ating buhay. Sasalubungin natin ang 2024 na masaya, healthy, at more blessing pa kay Lord. At sa mga nakakaranas ng stress at problema, pagpipray namin at pagpipray ko kayo na maging maayos ang inyong 2024. So lagi nating samahan ng dasal ang 2024 kasi nga alam niyo, mga kapatid, si Lord talaga yung magiging sandalan natin. Ano man ang problema natin sa mga darating na panahon, talagang huwag tayong mahiyang lumapit kay Lord. So ayan, celebration, sparklers, sparklers! <laughs> Sa labas, eh, wala kasing paputok, mga kapatid. Eh, hindi naman katulad sa Pilipinas na talagang todo-todo paputok alas 12 talagang ay kailangan mag-ingay. So ayan, nag-ingay kami. <laughs> Kami lang yung maingay dito sa lugar namin. Kaya sobrang enjoy. Alam naman ng mga kapitbahay namin, nagpaalam kami. So saka sabi nila okay lang kasi bagong taon naman. So ayan, exchange gift. At syempre, ang picture-picture hindi mawawala yan.
Pagod na iba, oh.
Ang picture-picture at pagbibigay ng regalo yung katapusan ng taon. So ayan, the best talaga yung mga kaibigan namin na kasama namin for almost 15 years. Ayan, Happy New Year! Salamat po!